Good morning, mga kasari! Maulang araw. Dahil maulan, magluluto tayo nitong ito, Lucky Me. Expired na kasi. Pero pwede pa naman lutuin kung sayang. Diba? Ako naman nakakain. Tapos, lalagyan ko ng itlog. Tapos, ito oh, masarap to. Lalagyan ko ng Japanese siomai. Tapos, meron pa ako isang hotdog. Tapos, magtimpla tayo ng kape. Yan. Sobrang lakas ng ulan kanina. Oras ba yung mga 5? Nakakatamad nga eh, pero kailangan bumangon para sa kinabukasan. Alis. Tapos, kukuluan ko na ito para maluto kagad. Hotdog. So, ano na natin to. Lagyan natin ng apat. O, diba? Yung siomai mamaya-maya na lang pagkakulo. Ano? Hintayin natin pakuluan yun. Timpla tayo ng kape. Coffee is life. Kahit nagpapalpitate na. Konti lang naman na kape lalagay natin. Dali, sarado ko to. Hindi ko na lalagay ang asukal sa tindahan. Ito na yung asukal. Si Don Pepot ang nagtitinda. Habang ako nandito sa loob ng bahay. Ito lang natin kumulo. We'll be right back. Mamaya ko na ito lalagyan ng tubig na mainit pag luto na tong aking noodles. Para mainit pa rin. Una, lagyan na natin ng ilang piraso? Tatlong piraso na lang. Ang sarap. Ayan siya, oh, ganyan, oh. Yan, antayin lang natin maluto yung hotdog tsaka yung siomai. Tapos, susunod ko na tong itlog. Tapos, yung ano na, noodles, tsaka yung sahog niya. Tsura niya, mga kasari ko. Ayan.
Manipis na yung kanyang ano, oh. Pero pwede pa yan. Di ba may allowance siya na ano, 3 months? Ayan. Pwede na to. Salin na natin. Yummy! So perfect! Amazing! Shout out Binoy TV. Look! Tapos, kaya na lang natin kumulo yung tubig na may pakulo.
Ginagawa mo.
Coffee! So, paano? Ganito na lang. Thanks for watching. Ay pala, anong almusal mo ngayong umaga? Bye-bye!